Yes, good morning, good morning, good morning. Andito na naman tayo sa train station. Tayo ay maglilibot. Libot, libot, libot. Hintay natin. Ay, ayan. Hintay natin ang train. Okay. Let's go. Dadalhin ko kayo kung saan ko kayo dadalhin. Kaya dyan lang kayo. Update, update, update. Nandito na tayo sa train. Oh, train. <laughs> Nandito na tayo sa train. Ayun, bumaba na tayo sa MTR. Naiano ako. Ay, gagi, saan ito papunta? Ay, sa ibang ibayo. Sa may park. <laughs> Ay, gagi, akala ko yung alaga ko to. Bumalik ako. Kasi iba yung binabaan ko kanina. <laughs> Dahil kung saan-saan ako nakatingin. At may pupuntahan tayo, mga kaibigan. <clears throat>
Walking on these trails, just me and you. Painting the sky so
At lalabas na tayo.
Exploring every corner,
Saan ang daming tao. Itatap natin ang ating octopus para tayo makalabas. Ayan. <sighs> Ayan. At maganda nga ang panahon. Umini ay lumamig ng ilang araw. Dalawang araw ata. Dalawa? Tatlo. Dalawa lang. Tapos, uminit na naman. Samahan niyo ako. Tingnan natin kung sino ang ating pupuntahan. Pupuntahan. Ayan. Ayan, tayo dito sa mga food stand. And sabi niya doon daw siya. Ayan. Ay, may ano pala dito. Okay. May diretso. Ayan siya. Pinuntahan natin dito sa university.
From city lights to nature's embrace, forever, In this special place, we laugh, we hike in harmony, we sing.
9點零。
In this K-pop life, joy's the gift we bring. So let's keep exploring, just you and Forever wild.
Sino ang makikita natin dito? Pasok tayo dito, pasok. Ay, malamig sa walang ano, init. Malamig sa walang sun. This is automatic door. Whoop, whoop. One. Ay, andun nakamas. Tagong-tago. Oh, kilala niyo ba to? <laughs> Cellphone mo di? <coughs> Oh, may bit-bit.
Ganam di na nasi kapay linglingan at baon tayo din na siya.
Sisterly bond, painting the sky so blue.
Ito.
Exploring every corner, The air.
Atan bumabasan.
In Hong Kong's beauty, we haven a care. Every step we
Diretso gupa ka na mo tadi.
Together we shine this perfect
Nai Chung. Iyan.
Capturing all we see, sisterly love, as wild as can be. We laugh, In harmony, we sing.
Yan. Punta kami ng Nai Chung.
This K-pop life, joy's
Pagat kanak no si Nix pay laeng di bumaba. Pagat.
Valleys low, hand in hand we roam, finding our way through nature, we made it our home with each beautiful view. Our hearts feel so light in the
Sa upper di kami enggay dinadaan ko enggay masarutakot.
From city lights to nature's embrace.
Wala na.
Sisters forever in this special place.
No. Enggay dinadaan ko.
Capturing all we see, sisterly love, as wild as can be. We laugh, we hike in harmony, we sing. In this K-pop life, joy's the gift we bring. So let's keep exploring.
And yes, high tide po. Kaya hindi kami makakatawid. Babalik na naman tayo sa ating pinanggalingan. At oo, dito kami nagtatambay noon ng aking alagang aso at ang aking alagang dalawang bulanggit noong 2010, 11, 12, 13, 14, 15. <laughs> Nung mga bata pa sila na ang gusto'y laging nakadikit sa'yo. Pero ngayon na, wala na. <laughs> Ay.
Sisterly love, as wild as can be. We laugh, we hike in harmony, We sing.
Taray. Uy, masakit talaga ang mata ko pag hindi ako magsando.
We bring.
Saman pay? Country Inn? Baka wada sa nindoy, no? Baka no nanong isa nindoy Pilipina, iroy mandaldalos. Inmali man abos na karin yan. Inmali karin sin udan, sinat, isna kanan pisdan, asi kami na tabnok. <laughs> Udan pa lang ay.
Mountains high and valleys low, hand in hand we
Uy, doon din man.
Finding our way through nature, we've
Pero hindi mawala ang baon kasi meron si Igorotang Smuller na nagluto at nagdala ng aming baon ay mabubusog na naman si Rina's Vlog TV. Yo! Tapos ito pa ang aming view. Tapos dito ang aming view, oh. Wow! Masarap talaga ang kainan dito. O, di ba? Ang gagawin muna bago kumain is video-video.
Just you and me.
In everything.
Wild and free.
Thank you, Giritang Smuller, for the food.
Langoy tayo, kain muna tayo.
Lay, thank you for watching. See you for my next one. Please like and subscribe and click the notification below para updated po kayo for our next one. Thank you. Hello, Igorotang Smuller.
See you on the next vlog.
<laughs>
Like and share.
Libre po.